Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may maunawaing ugali para sa pamilya ng laging masigla ang aura ng tahanan, sa trabaho kung gagawa ay matahimik at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao na kasama sa hanap buhay, wala sa isipan na magselos pero may kahigpitan ngayong araw pagtungkol sa pag-iibigan, may kaluwagang magpalabas ng pera para sa pamilya, mga masuswerteng numero, number 10, number 8, number 24, number 41, number 36, at number 12. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay mas gusto pa ang napapagod kaysa makuha sa suulan ng pera, ayaw ng ganong mga pag-uusap, at kung kikita ng ibang pera, ay maingat kahit maliit mainam ay nasa maayos na pagkita.
Ang nasa isipan para makakatulog ng masaya sa gabi, laging maaruga sa pagkain ng pamilya parang laging mapanatiling may maayos na mga kalusugan, at laging may kahandaan makatulong sa mga magulang pagkailangan, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng numero, number 37, number 40, number 9, number 12, number 39, at number 7.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina, hindi mo basta makukuha sa suhulan ng pera, ayaw mawala ng mga pinagkakakitaan at mga taong matatapat, kaya hindi tatanggap ng suhol. Sa trabaho ay may kahandaang makatulong kung may hihingi ng tulong, yun nga lang hindi basta magpapautang para sa pamilya ang mga kinikitang pera para makapag-ipon, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng numero, number 17, number 24, number 33, number 6, number 44, at number 8.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng pakikipag-usap ay maingat at hirap magtiwala kaagad, sa trabaho naman ay mas gusto ang gumagawa ng mag-isa, nang walang maging suliranin kung anuman ang dapat gagawin, at kung may naipangako sa pamilya ay gagawin na maibigay para laging masigla ang aura ng kasiyahan sa pamamahay, malambing sa pagmamahalan at may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng numero, number 11, number 23, number 42, number 35, number 8, at number 17. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa pagkita ng pera ay maingat kahit mahihirapan basta maayos na pera ang kikitain, sa tahanan ay laging masigla kung magsalita para nakakabuo ng good vibes ng swerte sa tahanan at kung sa trabaho ay mas gusto ang gumagawa ng mag-isa, ayaw ng may kwentuhan, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan at may natatagong katapangan ngayong araw, malambing sa mga minamahal sa tahanan para laging may good vibes ng swerte sa pamamahay. Mga masuswerteng numero, number 25, number 8, number 35, number 46, number 2, at number 36. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto, ayaw ng mga usapang bulahan o tuksuhan ng mga pagmamahalan, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa at gagawa ng walang kwentuhan, sa pagkita naman ng pera mas gusto ang pinaghirapan, wala sa isipan na magselos, laging may tiwala sa minamahal, at maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong. Mga masuswerteng numero, number 32, number 11, number 40, number 3, number 34, at number 9. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa trabaho ay maingat at may matalinong pag-iisip, hindi ba siya kayang magtiwala? Ayaw ng usapang utangan ng pera dahil hindi kayang magpautang ngayong araw, at laging uunahin ang pamilya na mabigyan ng kasiyahan, at may katapangan din ang ugali na magagawa lang magsalita para iayos ang mga pagkakamali, may kaluwagang magpalabas ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng numero, number 11 at number 40, number 22, number 18, number 38, at number 3.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho ng matahimik kaysa gumawa ng kwentuhan, at ayaw ng mga usapang may tuksuhan ang pagmamahalan, at suhulan ng pera ayaw din ng usapang may kabastusan, sa tahanan ay ayaw ng usapang matataas ang boses para hindi makapasok ang bad energy sa pamamahay, at wala sa isipan na magselos, laging may tiwala sa minamahal. Mga masuswerteng numero, number 24, number 14, number 36, number 9, number 11, at number 23.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina. At kung gagawa naman ng trabaho ang gusto ay matahimik na gumagawa, may ugaling matahimik pero may matapang na pag-uugali din na kayang ilabas pag kailangan, laging masinop sa pamamahay para walang makapasok na bad energy sa tahanan, may kadalian lang magduda sa ibang makakausap, pero wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at may katipiran sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng numero, number 30, number 11, number 24, number 6, number 44, at number 7. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi mo mauunahan.
Sa paggawa ng dapat na gawin sa trabaho masikap at laging masinop, dahil sa pangarap na pag-asenso sa hanap buhay, wala sa isipan na magpautang ng pera, laging sa pamilya ang mga perang naiipon, laging maingat hindi basta nagbibigay ng pagtitiwala, wala sa isipan na magselos, laging may tiwala sa pagmamahalan, may kaluwagang magpalabas ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng numero, number 10, number 28, number 5, number 17, number 2, at number 36.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya, dahil ayaw na nagkakaroon ng mayroong magkakasakit at mga tampuhan, sa trabaho may ugali na laging madisiplina, at ganun din sa pagkita ng pera ay hindi gagawa na pwedeng magkaroon ng suliranin dahil ayaw magkaroon ng suliranin ng pamilya, madaling magduda na may katapangan din ang pag-uugali, pero malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng numero, number 22, number 33, number 36, number 12, number 42, at number 4. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging nasa isipan. Naunahin ang pamilya bagong ibang tao para mas makakabuo ng masayang relasyon sa tahanan, sa trabaho ay hindi naman gagawa ng walang nagagawang bagong plano bago mag-umpisa. Nasa isipan ang laging maingat ay magkakaroon ng magandang pamumuhay, masasayang usapan ang gusto sa tahanan at ganun din sa hanap buhay, walang biruan na pwedeng magkaroon ng nasasaktan ang damdamin, at malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng numero, number 22, number 25, number 19, number 8, number 16 at number 3.